Yeah, unsa gani ni K15. K15 Yellow Pearl. At mayroong napakagandang kulay dito. Ayan, si Magenta Pink. Ang ganda naman nito. Wow. Wow. Si i5 and si K15. Unsa ni ning unita diriya? Ay i7. I7 kani isa. I10? I10. Kaning pula? I8. I8. Baka gwapa jud ani eh. Mura siya kanang mo violet no kung masilawan. Murag na yung pagka, ha? Gwapa. Ko ani ang tagiya ni guro kanang dalagang Pilipina. <laughs> Ganda. Wow. Kani po oh. Yellow pearl. Ano sa ni magawas diya? Ay, semana. Kaning tulo? Ah, tulo. Kani? Mana iyang mag? Hello. Good afternoon po sa ating 11 viewers. Ilan na po meron? Isa na ay fiber. Tingnan natin itong isang ito. Unsa ni na unit? Unsa code ani ya?
Ito. Ito.
I2.
2I.
I2. Ay, oh. December 2 daw release ani ya.
Ha?
December 2. Kanus moabot ang L7, ma'am?
Ay, December. Abot siya sa dos.
L7 sa ano pa yun, sir? December. Siguro mga line of 2. Yan. Nung Sunday pa lang po sila nagbabaning po. Ayan. So, eto po yung chameleon color, multicolor. Pag nailawan, magiging violet and green. Available to guys. Baka gusto nyo. Ang ganda nito. Yan, paiba-iba yung kulay. Masikatan ng araw. Available pa yan.
Hello, Sir Ryan Almeda. Magandang hapon. Yung sa'yo, H10, nasa taas po, sir. Ayun, yung sa'yo, sir. Nandoon, sir, nasa taas. Ayan, sir, nasa taas po. Ayan. <laughs> Ang dami natin releasing. Ayan, so maraming nag-aabang. Kahapon po ay nagsiship po tayo ng dalawang unit, yung A10 at saka yung H14. Hi ma'am, paano magpa-reserve? Sir, mag-PM ka lang po dito sa page, sir. Pwedeng pwede po kayong magpa-reserve. H1, ma'am Tess. H1. Asan na yung H1? H1 daw, Jane? Ah, ganito H1? Ay, ito? Ay, ito daw, ma'am. Ma'am Judith, ito daw po yung H1, ma'am. Sa'yo. Wow, ang ganda naman ito. VIP pala to. Ayan. Ma'am, H7 po. Sir, dumating na yung sa'yo, sir. Sir Ray. Yung H7 mo po, sir. Nakuha niyo na po ba? Magkano po yung red? Yung red natin, price range natin guys, nasa 190,000 to 310,000, depende po sa features ng unit. Ayan. So, etong mga nandito lahat, meron na po yung mga may-ari. Ay, ito lang pala. Available pa to guys. Itong ating chameleon color, multicolor. Ayan. So, for display natin ito, maraming ilalagay si Bossing dito na freebies. Kaya mag-ano na kayo, mag-reserve na kayo. Mag-message kayo sa page. Ma'am Tisay, nagkakabit kayo ng turbo timer? Yes, sir. Nagkakabit po kami niyan. Opo, ma'am, nakuha na po. Maraming salamat po, sir. Kumusta po yung unit, sir? I-road test mo ng mabuti, sir, para ma-avail mo pa yung ating 1 month warranty. Gamitin niyo po, sir, ng mahaba-habang biyahe, Sir Ray. Kung meron ka pong ano sa ano mo, sa sasakyan mo, tawagan mo lang si Miss Jane, sir. Sir Ray.
Yan, maraming salamat po, Sir Ray. Napakabait naming customer. Hindi po toxic. <laughs> Sorry. Kasi may iba po kasing mga customer na parang alam nyo na, hindi naman pare-pareho lahat mga ugali ng mga tao. Buti na lang mababait yung aming mga customer. Meron lang talagang ibang ano, parang stricto. <laughs> Pero okay lang yan. Ganun talaga. Ayan. Hi, Ma'am Russell Magpa-Laurente. Magandang hapon po. Ma'am, pasilip sa i5. Oh, kanina sir, doon ako sa i5. Ang ganda ng unit mo sir. Crush na crush ko po. Yung i5, yung magenta pink ba yun sir? Tingnan natin sir ha. Ang ganda. Yes. Ay, hindi ko alam ma'am kung na-road test na. Asan na si Junwell? Tanong ko mamaya ma'am. Tingnan muna natin yung i5. Hello. Balik po namin biyahe Manaoag, Pangasinan. Balak po namin. O sige sir, ibiyahe mo po ng malayo para ma-test mo talaga. Habang hindi pa natapos yung 1 month warranty mo. Pero kahit tapos na yung 1 month warranty mo sir, pag meron kang maano sasakyan mo, mag-message ka lang din po sa amin at tutulungan pa din po namin kayo. Ma'am i5, ito po yung sa'yo. Ang ganda. Grabe. Sabi ng aming pintor, ang ganda, maganda daw siguro talaga yung <laughs> may-ari nito kasi ang ganda po ng kulay niya. Ganda, oh wow. Ayan. Hello PH7, dahil wala po ako nung pinaship, nasa Japan po ako. Ayan, pasensya na po. Sir Ray, hindi ko po na-vlog yung unit mo po. Ayan, nagkataon pong hindi pa ako nakauwi. Nasa Japan po ako nung natapos yung unit mo. Yung mags niya, ma'am. Magkano po ganyan, ma'am? Ayan, mga price range po ng ating every wagon ay 250 to 310,000 pesos. Depende po sa features ng unit. Yes, cute na cute talaga yung pink. Crush na crush ko talaga itong kulay na to. Ito din, si Yellow Pearl. Si K15. Ayan, ang ganda. Punta tayo doon sa kabila. Mahina ang signal dito sa likod.
Ayan. Ayan. So, ito naman si I2. Si I2, two-tone color. Black and white. Ayan. Jane, na road test na ba daw si H1? Ah, tapos na? Ah, okay. Ayan. Sana huminto na yung palaging pag-ulan-ulan dito sa amin para madali yung trabaho. Orange. Ilang weeks po bago makuha purchase unit, ma'am? Sir, nasa 2 to 3 months po yung ating assemble time ng ating mga minivan. Dati po, kaya po nating makapag-release ng 2 months lang. Sa dami po ng orders natin ngayon, hindi na po kaya namin yung 2 months lang. Pinaka ano na yan, sir, pinakamatagal na yung 3 months. Ayan. So, ito ay si isa ni na code. Ma'am Tisay, tingin nyo kailan mag-release yung sa akin? Sir Ryan, yung sa'yo, sir, hinintay na lang natin yung ano mo, sir, yung transfer of name. Gina-process pa, sir. Pero parang kumpleto naman siguro yung sa'yo, sir. Ayan. F1, magkano pink po ba pink? Magenta pink po ba yung pink, ma'am? Yes, Ma'am Russell, magenta pink po. F1, nasaan na ba si F1? Naku, <laughs> hindi ko na matandaan yung mga code dito. Pasensya na po. Asa na yung F1, Jane? F1 daw, F1. Ay, F1. Ay, ito. <laughs> Wow. Ito pala. Ayan. Ayan. Na-road test na daw po yung H1, ma'am. Ma'am Margion. Balitaan mo agad ako para maasikaso ko payment. Yes, sir. Sige, sir. Davao o Cebu ba kayo, ma'am? Davao po kami, Ma'am Lindsay. Ayan.
Tingnan natin yung loob nito. F1. Wala pang upholstery di ay? Itaod pa. Ayan, wala pang upholstery. I-upholstery pa siya. Ang ganda din ng kulay na to. Wow. Ang kintab. Ayan. Kani kadaghan ba aning kuan? Uy, unsa naman pud ni diri? Wala kanindot. Asan papila ni Jane? Ay, sige, kawang papel? Nganong wala on mang papel? Nabuang na. Nya pagkabalo na to unsa ni na code? F9? I-print jud ni no. Di na to makuan kung kumpleto na ba. Ay, sir. Ay, dali sir. Wait lang. Jane! Nagunsa ka? Ay, ikuan sabi kay natin sir.
Aw. Ito naman yung ating ano, lagyan ng black. So yan, ito is waiting na lang po sa may-ari para kunin. So ito, kukunin niya yung katapusan po, yung ating off-road na smiley. Yan. Ready na po siya dyan. At saka ito po, samurai. Waiting na lang po sa may-ari. Yes, sir. Napinturahan na po yung request mo na black para sa i5, sir. Si H1. Sir, si H1, sir, tapos ng ma-road test, sir. So, detailing na lang po, sir. Para dito po. Tapos, pa-buffing natin yung ano niya. Then, palagyan natin yung fog lamp mo, sir. Yan. Diyan na yung every wagon na request mo, sir. Yan yung loob. Kamating na. So, yung ano mo na lang, sir.
Yes po, available po ito, oh. Yung mags niya, pinaano ko pa po. Tapos ipa-rebap ko muna sa kanya. Hindi ko pa nilagay yung mags niya kasi maputik doon sa likuran. So, ikabit ko pag matapos na siyang mabuffing. Tapos yung seat cover niya is ilalagay po. VIP po yung seat cover niya. Tapos VIP din yung ceiling niya. So, yan. Pinaano po namin. Papabuffing ko po. Para maano na siya. Matapos na for detailing. Ha? Sino lang dalaon dire? Mukuha kag kwarta? Pila man? Ay, oh, dala ko. Del! Palihog sa gugug hatag ni
Ka ba kailangan pa may gitrabaho?
sa sira. Madali lang, ulata lang ko ya. Ay, wala pa. Abuton sa ako si ate. So, ito po, chameleon po ito na kulay. 4x2 po ito. 4x2 power slide, high roof. Yan siya, oh, color. Violet at saka green. So, yan. Pag ganyan po, ano po siya? Green. Merong green. Yan, kagaya niyan. Pag nakatagilid, violet. Sir Ryan, tanong ko po kay Ate Tess, maya kasi meron pa po siyang kausap. So, yan. Basta, available to guys. I-detailing pa namin to. With ano na to siya. Yan. Reverse camera. Yan, swerte nito oh. Merong speaker sa likod. Yan. Yan, pag matapos to, maganda to. Nagpapalit yung ano natin dito, mangga ng dahon. So, yan yung likuran niya. Double slide. 4x2. 4x2 double slide.
Meron po, sir. Meron po lahat reverse camera, sir. So, kadalasan po namin nilalagay po, pag okay pa po yung ceiling niya po, is inaano namin siya ng black po. Black na kulay. So, tingnan natin. So, yan. Yan po. Buksan natin doon sa likuran. Pero yung iba, pag good condition pa, hindi po namin natin. Tapos, ito, dahil good pa po yung ano niya, so hindi. So, yan. So, ito, 295. Yan, 295 na brand new tire. With reverse camera, carrier, BIC, side mirror, light, 295. So, yan, 295. So, ito yung ikakabit natin. Yan. Ikakabit natin sa kanya. Ilalagay pa natin yung light para gumanda siya. So, yan. Dyan yan siya, oh. Yan, ganyan na yan siya. Pero mayroon pa rin ilaw dito, guys. Ikakabit pa. Pabuffing muna natin para kuminis na kagaya nito. Buffing. Yan. So, yan oh, available to. Baka gusto nyo. Pag matapos to, guys. Yan oh. Uy, meron na din oh dito. Kinulayan na din yung labasan ng aircon. So, yan. With touchscreen stereo na yan siya. 7 inches. Yan oh, double color. Napakaganda. Wow. So, yan oh. 295. So, yan. So, yan guys. Hinugasan nila. Saan na yung gihugasan, migo? Air cleaner.
Ayan. Kuya Ta, palihog sa ko gunit ka dali, Kuya Ta, ka magkuha sa akong bayad sa kuan kay Ate Daisy.
Go. Po si Brad. Nag-live po tayo ngayon.